Yon, magandang hapon mga kaibigan. Kumusta na kayo? Marhay na hapon sa Indugabos, mga Bicolano. Marhay na hapon. Ngayon, punta tayo sa ano sa ating pakatang. Lambat pang alimasag. Tingnan natin kung makarami tayo ngayon kasi medyo malaki ang high tide. Ito. Ayan o. Hanggang dun, hanggang dun. Sa gilid. Ayun. Yan. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Oh, let's go. Samahan nyo kami. Kasama natin si Puging Tanono. Ayan. Let's go. Let's go, man. Ayan, mano-mano lang tayo. Walang makina. Sagwan lang uli. Ayan. Oops, dahan-dahan lang tayo. Baka sumabit yung ating katig sa mga puno. Tansyahan ang paglabas dito dahil puro puno. Tawag dyan, ano, yung lipata. O, ito na. Ito na yung masaklap, yung mga pal eight. Napakarami. Nangingitim na sila. Ayan, maano yan sa lambat. Yun. Dito na tayo sa ating buya.
Area.
Pilipit ah. Walang bato. Hindi mo nalagyan ng bato sa ano. Ganda yan pag may bato.
One, sorry.
Yun. One. Meron agad. Laki. Alright.
Wow.
Alright. <laughs> Woohoo. Meron na naman. Okay. Ayos pala dito ah. Ayos na ayos.
Wow.
Lalaki. Blue crabs. Yun. Yun, meron, meron uli. Ang lalaki ng alimasag dito ay. <laughs> uh, puro blue crabs. Puro blue crabs. Alright.
Wow.
Shuffle. Iyan. Mga palag-palag pa. <laughs> Meron uli. Iba daw. Ayos. Oh, ayos na ayos. Lalaki.
Wow.
Oo. Katarag ko kagayon. Yan. Ang ganda ng alimasag. Puro mga ano, blue crabs.
Ano isang dito?
Blue crabs.
Oh, dua-dua.
Meron uli. Ay, dalawa. Ayun. Meron pa isa oh. Ayun oh, laki. Sangatan na, takon. Yan. Ayun. Dalawa. Oh. Ayos. Ayos talaga. Yan, meron uli. Okay. Alright.
Wow.
Mukhang maganda-gandang ano natin, latag natin mga kaibigan. Maganda-ganda ang latag natin ngayon dito. Dikit-dikit ang alimasag. Malalaki, blue crabs. Puro blue crabs.
Paguso.
O yan, meron pa. Ayan. Ayan. Okay. Damot na, Sarge, ha?
Sabi.
Damot na.
Paduwa pa rin naman natin.
Yun. Meron uli. Woo. Ayos. Ayos. Maganda-ganda ang ano natin. Nakakaano pa lang tayo, dalawang banata. Hindi pa tapos. Tapos na yung dalawang banata, hindi pa, no? Hindi pa. Hindi pa tapos, marami na. Andun, no? Yun na, oh.
Ang nakadaw pa ito na banata.
Yun. Alright. Kamayat. Yan. Gumagalaw-galaw po. Okay. Ni, palit. Ay. Eh. <laughs> Makati yan. Ayun, tapos na tayo sa isang latag. Ayan. Puntahan natin yung pangalawang latag. Okay. Tapos na tayo sa isang latag.
Dito na tayo sa pangalawang latag natin mga kaibigan. Ayan na, ating galon. Galunan. Ito yung ating buya para kitang-kita. Ayan o. Laki. Malaking buya. Yun. Meron na kagad. Ipit-ipit pa. Sige, dagdag pa. Para may pambigas kami. Dagdag pa, dagdag pa. Itong mga ganitong mga panahon mga kaibigan, mag ano, sa summer, dito lang kami naglalatag sa ano, sa dito sa gilid. Kasi dito, pagka ganitong mga panahon, nandito lang yung mga alimasag. Malalaki alimasag dito. Hindi na kami pupunta doon sa laot. Pupunta kami ron pag medyo palapit na yung habagat. Kasi nandun na yung mga alimasag. Dito na, mga jellyfish na rito. Pagka ganun. Sa ngayon eh, meron jellyfish dito pero bihira pa lang. Kaya dito lang muna kami naglalatag ng lambat. Ayan. Kahit yung mga bubo trap dito rin minsan. Kaso mahirap dito ang bubo trap. Madaling ano, magdumi. Yung lumot. Ayan, meron na naman. Ayos, nakaapat na tayo dito sa pangalawang latag. Ganun pa rin. Isang klase ang alimasag. Yung nakalatag natin doon, saka ito. Halos parehas, blue crabs. Mga blue crabs. Dalawa. O baka malaglag. Dalawa oh. Magkasama pang jellyfish. Kasama pang palit. Yun. Dalawa magkatabi. Ay, dahan-dahan dyan, dahan-dahan dyan. Hey, hey, hey. Makati yan. <laughs> Yan. Wow. Ang laki na naman. Suwabe. Alright. Ma ma makudat? Kudato na. Yun, meron pa uli. Yan. Ayos. Yan. Meron na uli. Dahan-dahan, baka makakagat.
Oh, so.
Uy, dalawa. Dalawa. Yan. Dalawa. Magkadikit. Ayos. Puro makudata. Ay, ano, bitawan mo yan. Ano? Lunuhon, oh, pa pangulam. Oh, siya, masarap pangulam yun. Masarap na pangulam. Malambot yun kasi magtatanggal na yung ano, magtatanggal na yung bao niya. Yun. Meron uli. Ayan. Alright. Ayan. Kadarag ko. Malalaki sila. Blue crabs. Alright. Crabs na crabs. Crabs na crabs. Yun! Oh, so, ang laki. Dikit-dikit na, dikit-dikit na. Dikit-dikit na ang huli. Yan. Yan, dalawa. Uy, dalawa. Dalawa, dalawa. <laughs> Dalawa. Ayos. Eh, swerte. Yan din lang tayo sa may buya banda. Didi, ano na ta? Iyo man, dukot-dukot man. Yun, latag na tayo ng ating lambat. Ako malatag. Right, sige, buksay. Pag-abot mo lang sa ko. Okay, sudah. Ganyan lang, paglatag. Pagdisagwan. Hmm, abot. Yan. Karga mo yan, yan. Abot. Abot, abot. Okay. Yes. Yan. Ayos yan. Dating momons. Sari-sari.
Sumabit na kahit yung mga kinito, sumobra pa, ribo. Hmm. Sarap lang dyan totoo. Yun, nailatag na natin yung isa. Isa lang para ano. Yun, alimango. Dahil tayo sa alimango. Alright. Ayos. Dagdag income. Alimango. So yun mga kaibigan, pauwi na tayo. Nag-iwan kami ng isang latag doon. Para paabutan namin ng low tide. Yung talagang mababaw na, mga dalawang dangkal na lang. Kasi yung mga alimasag, pag talagang mababaw na, gipit na sila sa tubig. Ano na yan? Ano na sa lambat yan? Mapipilitan na yung humamag yan. Kaya nag-iwan kami ng isang latag. Ito, daldal namin pauwi yung ano. Diba? Ayan. Yung huli natin, nandun sa likod. Medyo marami-rami rin. Ayun, shout out sa inyong lahat mga kaibigan, mga Bicolano. Marhay na hapon sa indo kabos. At Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa inyong lahat. Mga O F W na laging nanonood ng aming mga video. Ingat kayo dyan palagi. God bless you all. Ayun mga Bisaya! Maayong buntag sa inyong tanan. Musta na mo diha? Na ako diri sa Bicol, sa Sorsogon. Naga pangki-pangki para makakuha sing pamalit bugas. Kauban na ako si Tanono, Poging Tanono. Okay, alright. Ayun, dito na tayo. Ito na yung ating huli. Ayan. Okay. Okay, so alright. Lalaking alimasag. Ito huli natin. Swerte. At meron pa tayong isang alimango. Yan. Ayan, tinatalian na ng kasama natin si Tanono.
So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At shout out sa inyo lahat. Salamat sa pag-subscribe sa mga bagong subscriber ko dyan. Salamat sa inyong lahat. Okay, alright. Oh, lalaki oh.